Eksklusibo pong nakakuha ang G M A News ng underwater video ng pagkalugad sa sinawimpalad na eroplano ni Secretary Robredo sa Masbate. Makikita sa video ang matinding pinsalang inabot ng eroplano. Narito ang report ni John Consulta.
Sa underwater video na ito, na kinunan matapos maiahon ang labi ni D I L G Secretary Jesse Robredo, kitang-kitang pinag-aaralan ng mga technical diver kung paano mailalabas ang katawan ng dalawang piloto mula sa Piper Seneca plane. Bagamat isa pa lang ang may actual sighting, ang isang diver nasa buntot, ang dalawa nasa kaliwang pakpak. May isang diver na nakapwesto sa loob, habang ang isa na may nasa kanang bahagi malapit sa unahan ng eroplano. Hinihinalang sa pagbagsak ng eroplano, nahati ito sa dalawa at humiwalay ang bahagi ng cockpit kung saan nakaupo ang mga piloto. Sa di kalayuan, makikita ang isa sa mga propeller ng eroplano na may nakakabit pang gulong. Sa loob, ang mismong seatbelt na ginamit ni Secretary Robredo. Wasak na wasak ang unahang bahagi ng Piper Seneca plane, gayon din ang pakpak nito. Kitang-kita rin ang markings ng R P C four four three one. Sa isang anggulo, makikita kung gaano kalalim ang inilubog ng eroplano na maingat nilang tinalian para magsilbing marker o tanda. Kailangan na raw itong gamitan ng R O V o Remotely Operated Vehicle para malapitan, ayon kay D O T C Secretary Rojas. Sa buong video, kita ang lahat na may bitbit na ekstrang tangke ng Trimix gas supply para mas matagal silang makalagi sa ilalim ng tubig. Pero si Danny Brumbach, isang German diver volunteer, nakaranas ng tinatawag na decompression sickness, dahilan upang mawalan siya ng malay. Dinatnan ng G M A News si Brumbach na putlang-putla.
We asked him, oh, okay, there's parang a secretary uh, uh, and he's, he should be located. Sabi ko, they need technical divers. Bigla siya nag-volunteer.
Napabilis ang pag-ahon ng German diver mula sa ilalim ng tubig, kaya hindi naka-adjust ng maayos ang kanyang katawan sa pagbabago ng pressure ng dagat. Dinala si Brumbach sa ospital pero ibinalik muli sa dive site kung saan merong decompression chamber. Maya-maya pa, nagkamalay na si Brumbach at nakasasagot na sa mga tanong. Sa kabila nito, patuloy pa rin siyang gagamutin sa decompression chamber. Para sa Unang Balita, John Consulta reporting.